Ang aktor at direktor na si Xian Lim ay lubos na natuwa sa pinakabagong TikTok video ng kanyang dating kasintahan na si Kim Chiu. Sa video na ito, makikita si Kim na sumasayaw habang nakasuot ng jacket, na talagang nagbigay saya sa mga manonood. Isang maikling clip ang ibinahagi ni Kim Chiu sa kanyang TikTok account, kung saan makikita ang kanyang kahusayan sa pagsasayaw. Ang video ay naglalaman ng iba't ibang galaw na ipinamalas ni Kim, na talagang nagpapakita ng kanyang galing sa sining ng sayaw. Ang kanyang mga galaw ay puno ng enerhiya at kasiyahan, na umani ng positibong reaksyon mula sa kanyang mga taga-suporta. Ang bawat hakbang at pagliko ni Kim sa video ay tila may sariling karakter at estilo, na nagpapahayag ng kanyang malikhain at masiglang personalidad. Sa pamamagitan ng TikTok, na isang platform na kilala sa mga short-form videos, nagkaroon tayo ng pagkakataon na masilayan ang kanyang talento at ang kanyang kasiyahan sa pagsasayaw. Ang mga galaw ni Kim sa video ay hindi lamang teknikal na mahusay kundi pati na rin nakakatuwa at nakakapanabik, na siguradong nagbigay inspirasyon sa kanyang mga tagahanga. Ang reaksyon ni Xian Lim sa video ay nagpapatunay na kahit na ang kanilang relasyon ay natapos na, patuloy ang kanilang paggalang at suporta sa isa't isa. Ang saya na ipinakita ni Xian sa panonood ng video ni Kim ay nagpapakita ng kanilang magandang relasyon noong sila ay magkasama pa, at ngayon ay tila nananatili ang kanilang pagkakaibigan at pagsuporta sa bawat isa. Ang mga ganitong uri ng content ay tumutulong upang mapanatili ang koneksyon ng mga celebrities sa kanilang mga taga-suporta, at sa parehong oras, nagdadala ito ng kasiyahan at inspirasyon sa mga manonood. Sa pamamagitan ng social media, tulad ng TikTok, mas madali na ngayong maipakita ng mga artista ang kanilang mga talento at personal na buhay sa publiko. Ang bawat video ay nagiging isang paraan upang mas mapalapit sa kanilang audience at ipakita ang kanilang tunay na sarili. Ang TikTok ay isang platform na puno ng iba't ibang uri ng content, mula sa mga sayaw, mga skit, hanggang sa mga challenge. Ang mga artista tulad ni Kim Chiu ay nagagamit ang platform na ito hindi lamang upang ipakita ang kanilang mga talento kundi pati na rin upang makipag-ugnayan sa kanilang mga tagahanga sa isang mas personal na antas. Sa kanyang pinakabagong video, si Kim ay nagbigay ng isang maganda at nakakaaliw na pagtatanghal na tiyak na magiging memorable para sa lahat ng mga nakapanood. Sa kabuuan, ang video na ito ni Kim Chiu ay isang magandang halimbawa kung paano ang social media ay maaaring gamitin upang maipakita ang mga talento ng isang tao at magbigay kasiyahan sa publiko. Ang kasiyahan na ipinakita ni Xian Lim sa video ay nagpapahiwatig na kahit na ang kanilang relasyon ay nagbago, nananatili ang kanilang respeto at suporta sa isa't isa. Ang mga ganitong klase ng content ay hindi lamang nagbibigay entertainment kundi nagpapalakas din ng koneksyon sa pagitan ng mga artista at kanilang mga taga-subaybay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?